What's up mga katropa, kamusta kayo at welcome back na naman sa ating channel. Sa video na ito, magkakabit tayo ng alarm sa Benelli Evo two hundred. Ang Benelli Evo two hundred mga katropa, plug and play na lang daw yung alarm niya at saksakan na lang. Pero ito yung mga dapat at hindi mo dapat gawin para hindi masira ang motor mo o yung motor ng customer mo. Hindi siya basta-basta plug and play. Kasi pag sinaksak mo ng diretso yan, malamang sunog ang computer box mo. Kung gusto nyong bumili ng ganitong klaseng two-way alarm, iiwan ko na lang yung link sa baba ng ating video description para ma-redirect kayo doon sa legit na seller na nagbebenta ng ganitong klaseng two-way alarm. Mga katropa, kung gusto nyo magpagawa sa akin ng personal sa pagwawiring, pwede nyo akong sadyain sa aming shop doon sa Kibaol. Kung galing kayo sa bayan ng Lingayen, hanapin nyo lang yung C S I Lingayen. Diretsuhin nyo lang yon hanggang makita nyo yung tulay ng Baay. Heto na yung tulay ng Baay, lagpasan nyo lang yung tulay na ito. Pagbaba ng tulay, kumaliwa kayo. Pagkatapos natin kumaliwa, dumiretso lang tayo hanggang madaanan natin yung dalawang tulay. Pagkababa nyo sa tulay na ito, fifty meters nasa bandang kanan kami. At heto na nga mga katropa yung ating munting shop. Maraming maraming salamat mga katropa sa walang sawang pagsuporta at pagtitiwala sa amin sa inyong mga motor. Dito sa likuran ng ating motor, pag inalis mo yung upuan, mayroon kayong makikitang ganitong klaseng sakit. Nakaabang ito para sa alarm. Pero kapag bumili tayo ng two-way alarm at ordinaryong alarm sa Shopee, hindi nyo basta-bastang isusuksok dahil magkakaroon ng problema ang ating motor o yung ating computer box. Hindi siya nakadesign para sa two-way alarm o kahit anong alarm man na mabibili natin sa online. Kasi yung Evo two hundred Benelli, battery operated na yung kanyang kill switch. Samantalang yung ating two-way alarm at ordinaryong alarm, yung kanyang kill switch ay ground yung kanyang sinusupply. Kaya pag sinalpak mo dito, magkakaroon ng problema or magkakaroon ng kontra doon sa kanyang supply. Siyempre, si alarm, ground yung kanyang sinusupply, samantalang yung kill switch naman ng ating Evo two hundred ay positive. So ito yung mga dapat natin gawin para hindi magka-aberya yung pagkakabit natin ng alarm.
Una, kailangan natin ng five pin horn relay. Mas mainam kung transparent relay yung gagamitin nyo dahil kailangan natin dito yung number eighty-seven A o yung tinatawag nating normally closed. Huwag kayong gagamit ng bush na kulay itim dahil minsan yung number eighty-seven at yung number eighty-seven A magkasiri silang dalawa. Mas mainam kung ganito yung klaseng relay na gagamitin natin. Sa relay, ito yung mga kailangan nating lagyan ng wire. Lalagyan natin dito yung number eighty-five. Ito yung trigger ng ating relay. Lalagyan natin ng wire yan. Tapos number thirty, kailangan din natin lagyan ng wire. Tsaka yung number eighty-six, lagyan din natin ng wire yan. At yung number eighty-seven A o yung pinakagitnang pin ng ating relay. Yan lang yung mga kailangan nating lagyan ng wire. Pero yung number eighty-seven, yung normally open na tinatawag natin, ibakante nyo na yan at isilyado. Hindi na natin gagamitin yan. Yan lang yung gagawin natin dito sa ating relay. Dito naman tayo sa balas ng ating alarm. Sa balas ng ating alarm mga katropa, hanapin lamang natin dito yung kulay gray na wire at kulay pink na wire. Ang gagawin natin dito, aalisin natin yan sa pagkakasakit. Pagkatapos nating maalis yung pink at gray wire, yung gray wire lamang yung ating gagamitin dito. Pero yung pink wire, hindi na natin yan gagamitin at babalutan na natin yan ng electrical tape. So, nasilyaduhan na natin yung ating pink wire at yung gray wire lang yung ating gagamitin. Ang susunod na aalisin natin dito sa ating sakit ng balas ng alarm, hanapin lamang natin dito yung blue wire, yung pinakagitna na wire sa sakit natin. Aalisin din natin yan sa pagkakasakit. So, heto lamang yung mga tinanggal natin, blue wire, pink wire at gray wire ng ating alarm. Dito naman tayo sa sakit ng ating mismong motor. Sa sakit ng ating motor, mayroon tayong makikita ditong red na mayroong lining na white. Aalisin din natin yan sa pagkakasakit. Huhugutin din natin yan. Pagkatapos nating maalis yung red na mayroong lining na white, hanapin naman natin dito yung green na mayroong lining na red. Ang gagawin natin dito, aalisin din natin yan sa pagkakasakit. So, heto lamang yung dalawang wire na aalisin natin doon sa sakit ng ating motor. Dito naman tayo sa ating horn relay. Sa ating horn relay mga katropa, meron tayong pagsasamahin na wire dito. Yung number eighty-five ng ating relay at yung number thirty. Pagsasamahin natin silang dalawa. So, heto na yung eighty-five at thirty ng ating horn relay. Pinagsama natin silang dalawa. Pagkukombine nyo lang. Pagkatapos natin silang pinagsama, ilalagay naman natin to sa wire ng ating motor. Sa red na mayroong lining na white. Yung inalis natin kanina doon sa sakit ng ating motor. Dito natin ilalagay sa red na mayroong lining na white yung pinagsama nating number thirty at eighty-five ng ating relay.
So heto na yung red na mayroong lining na white. Diyan natin inilagay yung pinagsama nating number eighty-five at number thirty ng ating relay. Ang susunod na wire sa ating relay, yung number eighty-seven A o yung tinatawag nating normally closed. Yung number eighty-seven A natin ng ating relay, ilalagay natin to dito sa wire ng ating motor, sa green na mayroong lining na red. Yung inalis natin kanina din sa socket. Diyan natin ilalagay yung ating number eighty-seven A. So heto na yung green na mayroong lining na red na ilagay na natin doon sa number eighty-seven A ng ating relay o yung tinatawag nating normally closed. Ang susunod na wire natin mga katropa at panghuling wire natin dito sa ating relay, yung number eighty-six sa relay natin. Yung number eighty-six ng ating relay, ilalagay natin to sa gray wire ng ating alarm. Hanapin nyo lamang yung gray wire na inalis natin sa socket ng ating alarm. Diyan natin ilalagay yung number eighty-six ng ating relay. So heto na yung gray wire ng ating alarm. Nilagay na natin doon sa number eighty-six o nag-iisang wire na natitira sa ating relay. So okay na tayo dyan mga katropa sa ating relay. Tapos na tayo lahat dyan. I-organize na natin yung number eighty-seven natin. Isilyado natin dahil hindi na natin kailangan yan. Tapos dito naman tayo sa blue wire ng ating alarm. Ito na yung last na wire na ilalagay natin sa ating motor. Yung blue wire ng ating alarm, siya yung magsisilbing start button ng ating remote. Ilalagay natin siya sa wire ng ating starter relay. Sa wire ng ating starter relay, meron tayong dalawang wire na makikita. Yung merong red na mayroong lining na orange at merong green na mayroong lining na yellow. Diyan natin ilalagay sa green na mayroong lining na yellow yung blue wire ng ating alarm. So ang gagawin natin dyan, magdudugtong tayo ng wire dito sa blue wire ng ating alarm. Tapos ilalagay natin dito sa green na mayroong lining na yellow. Ito na yung green na mayroong lining na yellow. Dinugtong na natin doon sa blue wire ng ating alarm. Yan lang yung gagawin natin. So tapos na tayo sa ating pagwa-wiring mga tropa. I-organize natin yung ating mga wiring, yung relay, ilagay sa tamang pwesto. Yung socket ng ating starter relay, isauli na natin doon sa kanyang pinaghugutan. Tapos i-testing na natin yung ating alarm. So yan na mga katropa, naisauli na natin yung ating uh, upuan. Tapos yung alarm natin, yung module ng alarm andyan sa ilalim ng upuan. Uh, hanapan nyo na ng pwesto dyan. Naisauli na ng kasama ko yung upuan. So, bibigyan ko lang kayo ng idea kung paano gumagana yung alarm. Ito yung kanyang remote. Kapag pinindot mo dito sa remote niya ng dalawang beses, halimbawa hindi siya nakasusi, pag pinindot mo sa remote, pwede mo paandarin sa remote kahit hindi siya nakasusi.
Ay, pla
Pindutin mo lamang dito ng dalawang beses.
Okay? So mag-i-start yung motor natin kahit hindi nakasusi. Di bale, andyan naman sa manual, pag bumili kayo ng alarm, naka, andyan naman sa, may kasama naman palang manual yung alarm natin, kaya ano, bigyan ko na yung kunting idea dito. Pagkatapos niyan, kung gusto niyo patayin, sa gitna nyo naman pindutin. Mamamatay yung ating makina. Ngayon, kapag sinusi o ninakaw yung uh, motor mo, sinusi nila, pinaandar, kahit na nakasusi yung ating motor, kahit na andyan yung susi niya, pwede nyo mapatay gamit ang alarm. Pindutin lamang sa gitna. Mamamatay yung makina. Pero mapapaandar pa rin nila yung makina. Kung gusto mong totaling shutdown at ayaw mo nang paandarin yung makina, i-press mo lang yung lock na sign. O, iingay siya, tapos kahit anong gawin nila dyan, hindi nila mapapaandar. Hanggat hindi mo pinipress yung ating unlock. Para mapaandar natin yan, i-press mo lamang yung unlock, yung gitna. Tapos pwede mo na siya uling paandarin gamit yung starter. Alright? So ganun lang kasimple mga katropa. Andiyan naman yung manual sa baba o may kasamang manual naman yung ating uh, two-way alarm. Tignan nyo na lang, at least binigyan ko ng kunting idea. Tapos uh, tignan nyo na lang yung kung paano yung kanyang function dyan sa manual. Kung gusto nyo palang bumili ng ganitong klaseng alarm mga katropa, iiwan ko na lang yung link sa baba ng ating video description para ma-redirect kayo doon sa legit na seller na nagbebenta sa Shopee at Lazada. So yun lang mga katropa, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa ating channel. Sana magamit nyo itong video nito sa inyong panghanap buhay or sa inyong pagdi-D I Y. Maraming maraming salamat mga katropa. God bless at ingat palagi sa pagwawiring.